Good morning. This is Joseph Lim, President of GB Project 2015. So, um, bakit kailangan namin mag-join kung kumikita na rin naman kami sa ibang bansa? Oo ano naman. Bakit talaga kailangan nyo mag-join? Siyempre, huwag na mag-join. Kaya lang, may tanong lang ako bago, bago mong putulit ng pananood ito. na ito. Naunang tanong ko, masaya ka ba sa buhay mo? Second na tanong ko, masaya ba yung mahal mo sa buhay, sa buhay na binibigay hindi ibig sabihin na pagpadala ka ng pera, masaya sila. Hindi ibig sabihin na okay ka sa buhay mo, lahat din nakakalipo sa'yo magiging okay. No, ano ang point mo? Guys, just ask yourself. Una, tanong yung sarili mo, kung ka. Tanong yung sarili mo, masaya ka ba talaga sa nangyayari Kasi isa lang, sure, hindi naman po lahat pera lang eh. Hindi naman lahat kailangan lang ng kita at pinakadal masaya na. Guys, isa lang alam mo, ang Filipino, mas importante sa atin ang relationship rather than pera. But minsan, bakit nga mga IFW na mas sinasacrifice in relationship? Kasi it's because of pagmamahal. Ganun din naman tayo. No, I don't point, guys. Bakit ka lang choice? choy? Kasi sa Kung talagang marami kang pera, bakit hanggang ngayon nagtatrabaho ko? Kung talagang malaki yung kinikita mo, bakit hanggang ngayon, hindi mo pinapangarap ang mm movies -hmm. sa Pilipinas? No, I don't point, guys. etong in-offer namin sa inyo, dandag-income. Dandag-income sa isa dagdag additional na pagkaapitahan. Ito yung dagdag na ang mangyayari sa is hindi lang dagdag sa buhay mo kung hindi magiging dagdag sa buong pamilya mo na mas magiging mahaba yung oras na pagsasamahan mo. Hindi lang kayo magsasama tuwing umuwi ka. Hindi lang kayo magsasama tuwing nakakalis kasi bang bansa, malay mo. Because sa dagdag na income na to, araw-araw na kayo pwedeng magsama-sama. Malay mo, dahil sa dagdag nakita na ko, dito na matupad yung lahat ng pangarap mo at pangarap ng mga mahal mo sa buhay. Kasi guys, sabi ko nga sa nangyari sa akin, in a span of 10 years, naikot ko yung buong mundo. In a span of 10 years, ang dami kong nakilala ng mga nagtatrabaho sa inyong bansa. Hindi ko lahat ng FW. Totoong maganda ang buhay maybe you're earning ng mas malaki na kinikita ng regular na kinikita sa Philippines pero mas grabe din naman ang emotional stress mo. Anong feeling pag nangis mo yung mahal sa buhay? Anong pakiramdam? Nakita mo yung anak mo nag-post happy birthday or birthday niya tapos ikaw wala ka. Anong pakiramdam? na yung anak mo, may mga special moments sa school na wala ka. Anong pakiramdam pag nagkakasakit ka, mag-isa ka lang na pinapagay mo sa rin. Now guys, ako sa akin, kaya mo putulin lahat ng tinagahan mo. The moment you will have that decision that you want to change your life, I'm sure everything will fall into place. Sabi nga nila, lahat na sa atin kasi ginusto natin. Hindi ka makakapunta sa ibang bansa kung hindi mo ginusto. Kaya isa lang po ang sure ko, hindi hindi ka rin makakauwi oh, dito sa country nito kung hindi mo gusto rin. Eh. Nagkataon lang po, meron po ngayon isang in-global na pwede po maging bridge para lahat po ng gusto mo is makuha mo. At parang may pa. Meron ka pong magiging partner may tinatawag kong isang pre na JM Project 2015 na nandito po kami para matulungan po namin kayo na yung pag-uwi nyo dito mas maliling napakabilis. Okay.